Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Magandang araw pa rin sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At syempre, nandito kami sa programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Ayan nga partner, nandito tayo ulit. Syempre, mapapanood niyo po kami every Monday to Saturday at eight to nine, ah, A M po. Syempre po, and
At may replay din tayo ng four P M to five P M.
yan. At syempre, ah, bago namin malimutan, binabati muna namin lahat ng kasama namin dito sa My T V six, headed by our, ah, boss, Sir Christopher Sanji, our program, ah, manager, Miss Pets Oka.
Ang aming admin, si May Roselion, ang aming technical director na si Simon Restrivera, ang aming video editor din, si John, ang aming production staff na si Earl, marketing staff na si Kuya Melvin, at ang aming piloto na <laughs> talagang hinahatid kami ng napakaligtas dito, si Senso Gacos.
Hinahatid lagi ng safe, ano.
Ayan.
And syempre, ah, binabati ko ang aking mga, ah, family sa Provincial Information Office.
Yeah.
Hi, guys! Ayan. At syempre, ah, pag-usapan natin, recap-recap lang po kami dun sa mga dati nating, ah, napuntahan. Syempre, nanggaling po kami sa lungsod ng San Pablo at nagpunta po kami sa Cabo Kabuti.
Mm-mm. Bu- Kabuti Mushroom Burger House.
Yan. Yan. At syempre, partner, ah, introduce namin sa inyo lahat ng masasarap na putahe na made, ah, kumbaga gawa sa mushroom. So, yung typical na fried mushroom lang and yung mga sinasabawan.
Mm-mm. Mm-mm.
So, dito makikita nyo talaga yung iba't ibang putahe, menu na talaga namang affordable at tanggap ng sikmura, lalo na sa mga bata at sa mga teenagers natin na talagang kailangan ay mga healthy food ang dapat nating kinakain, di ba, partner?
Yeah. Mm-mm. Mm-mm. Lalo na, lalo, lalo na doon yung burger talaga nila. Lasang-lasa talaga yung Ano, yung mushroom.
Mm-mm.
Then, hindi mo siya mahalata talagang mushroom, di ba?
Ano bang tinikman mo doon, partner?
Yung ano, yung pinaka-special nila, yung may bacon.
Oo, yun. Sa'yo napunta yun, ah.
Oo.
Sa akin, ang, ah, sa akin siguro yung special na napunta is yung, ah, mushroom coffee nila.
Yes. Aloha.
And oo, aloha, oo.
Tsaka yung aloha.
So, talagang masarap din. And yung patty talagang wala siyang, wala kang mararamdaman na mushroom siya.
Mm. Mm.
And yung mga desserts nila like halo-halo, um,
Yes. Mango. Mash mango caramel.
Yes, at yung ube nila na may, ah, ma- ah, mushroom, sobrang, ah, talagang sarap din naman talaga.
Yes. Napaka-unique na. Ang ganda ng creativity ng ginawa nila doon.
Correct. And syempre, um, kung ang business mo ay tungkol dun sa pagmamushroom, nag, ah, sila na rin yung, ah, nagtatanim, um, kumbaga talaga nagse-seminar sila para malaman nila kung paano ba i-handle itong pagtatanim ng mushroom.
Mm. Mm.
Kasi medyo sensitive din pala talaga to eh, di ba?
Yes. Lalo na ngayon sa panahon natin na nasa, sobrang napakainit.
Oo, and sa, ah, kasi ang alam ko, pagkakaalam ko nga yung mushroom pag ma- maulan, dun siya parang na, na natutuyo, ay na parang nalulusaw, yun pala hindi.
Mm. Oo.
So dapat pala ang mushroom talaga ay sa malamig na, ah, lugar.
Lugar.
Oo. So pag mainit, medyo hindi maganda.
Na, oo, hindi maganda.
Oo.
Na ano sila, eh, parang hindi sila natutuloy.
Mm-mm. At yan, ah, syempre partner, ah, bago tayo magsimula dito sa ating bagong episode ay balikan po natin yung mga kaganapan natin sa, ah, ka- Kabuti sa bayan na, ah, sa lungsod ng San Pablo, ah, sa pagbabalik yan ng ating programang My T V six, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
Kabuti. San Pablo. My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
At ayan, ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. Siyempre, nandito pa rin tayo sa lungsod ng San Pablo. At siyempre, makakasama natin si Sir Marlon, ang may, ah, ari ng Mister Crispy Crispy Pata dito sa bahay, sa, sa, sa lungsod ng San Pablo City.
Marlon. Mm. San Pablo.
Sir, bumati ka muna sa ating mga tagapanood.
Hmm, good afternoon po.
Ah, ang tipid ni sir, ah. Oo, Sir Marlon, thank you po sa pagpapaunlak niyo po sa amin ngayong araw na 'to.
Thank you po.
Siyempre partner, bago tayo pumunta sa business ay atin munang aalamin kung, ah mm.
Mm. Ano po ba? Ano po ba yung pinagkakaabalahan niyo bago po kayo mag-business ng ano, Mister Crispy?
Crispy, yes.
Ah, okey po. So, nung una po kasi na meron din po kami before na restaurant na kambingan pero naano rin po kami sa pandemic.
Hmm. Ah, okey.
Hmm.
So, nung after po nun then ay nung kasabay din po kasi nung nasa catering din po ako, parang partner rin po ako sa ibang business.
Mm.
Ah, so talagang food related ang,
Opo.
Mm.
ah, parang ano, malapit ka talaga sa ganitong business.
Opo.
So, hindi na tayo magtataka partner, ah, pero siyempre, um, behind the nitong history na 'to ng Mister Crispy, siyempre, um, ilang taon po ba kayong, ah, nag-business na na yung nabanggit niyo po
Mm.
Op
kanina bago kayo nagtayo ng Mister Crispy?
Bale ano po kasi ako, eh, marami po akong pinanggalingang parang naano po talaga ako sa business. So, yun po mga naging o nag-open sa'kin. So, yung kung sa total po lahat siguro mga nasa three to five years po akong iba-ibang
Hmm.
Puro food industry po iyon.
napapasukang food business, opo.
Wow, nakakatuwa naman partner kasi 'di ba, ah, ilang taon ka na sir?
thirty-two po. <chuckles>
Okey, pero ang bata ni sir, thirty-two.
Napakabata, mm.
And sir, ah, sa, ah, kabatari kabatiran po ng lahat, si Sir Marlon po ay from Alaminos, Laguna. Batiin
Mm.
Op
naman po din natin yung mga family natin sa Alaminos.
Ah, good afternoon po sa mga taga Alaminos po.
'Yan, kasi kalapit lang nitong sa ano, eh, San Pablo, after nito Alaminos na, eh.
Mm.
Siguro partner ay, ah, atin din tanungin si sir, bakit po ba itong business na 'to yung napili niyo? Bakit Mister K Crispy Pata?
Actually po yung kasi po ang tatlo po kami dito sa Laguna, yung Santa Cruz po tsaka Los Baños.
Mm.
Yung tatay po ng Santa Cruz, father-in-law din po ng Los Baños, best friend po ng father ko. So, parang sila po yung siya po yung nag-encourage kasi po that time, pa-retire na po sa trabaho yung
Oh.
Mm.
yung father ko.
So, parang ano, relate pala related kayo sa
Opo.
Mm.
isa't isa 'no?
Opo.
So, akala natin parang ano, eh, 'di ba siyempre franchise po ito, eh.
Oo, parang kumain ka lang sa gano'n.
Op pero nagkataon lang naman po.
Oo. Ah, oh, ang galing, ah.
Mm.
<laughs> Mm.
Pero ano, may patanong lang din ako partner. Sir, pero hindi ka nag-try na magtrabaho sa ibang ano, kunyari production operator ganyan or sa mag-ano?
Mm, mm.
Isang beses lang po ako na-employed then wala pa pong one month sa I H O B po sa M O A.
Mm.
Ano po siya, Fre- break French American breakfast restaurant.
Mm.
Oh.
So, ayun po, parang after po kasi nun ang nag-o-open po sa'king opportunity puro business, eh.
Mm.
So, talagang ano, at your age, napaka-business minded na ni Sir Marlon, 'di ba?
Mm.
Oh.
Si Sir Marlon ba ay single pa?
Single po.
Wow, okey single pero ano na, ah, taken, oh, 'di ba may
<chuckles> Hindi po, available.
Wala din.
Aba!
<laughs>
Available.
<laughs> 'Yon. So, si Sir ah, biglang ibinenta si Sir Marlon, eh, 'no. Sir oo, mamaya malala <laughs> malalaman natin 'yan.
May F B page si sir, mamaya ibibigay natin 'yan. <laughs> Oo.
Sir Marlon, ah, dito sa Mister Krispy, kamusta naman po ang ano, ang experience ng, ah, pagkakaroon ng sarili mong negosyo?
Ang katulad lang din po ng iba, may mga advantages and disadvantages po.
Mm.
Mm.
Pero ang pinakaano po talaga, ang thrill niya po ay yung sa customer service. Dun po talaga parang nakadepende kung mai-stress ka or hindi.
Correct.
Mm.
<laughs> Actually, talagang 'pag nag-gan'to ka ng business mo, kailangan talaga ay ano, malawak ang pasensya mo, 'di ba,
<laughs>
Yes.
Opo.
sir? Kasi siyempre hindi naman lagi ay, ah, meron kang, ah, kumbaga yung income din
Mm.
Op
siyempre. So, ano po bang advantage niya? Kasi nabanggit niyo yung advantage ng pagkakaroon na ano bang advantage sa'yo nitong pagkakaroon mo ng sarili mong negosyo? Kaysa yung namamasukan ka siyempre.
Dito po Opo, hmm, ang ano ko po kasi diyan, usually sinasabi nila pagka may business ka yun yung hawak mo oras mo, ta's yung din po sa in terms of financially, hindi katulad daw sa employment, meron kang yung fixed income lang kahit
Mm.
'Yon.
gaano mo galingan.
Mm.
Pero sa totoo ay parang disadvantage na po yung sinasabi.
<laughs> Oo, ah, no problem.
Pero sa ano po, sa totoo lang po kung sa nagsisimula pa lang po kayo parang mahirap po talaga.
Mm.
Mas mas advisable po yung hindi ka po muna mag talagang full-time sa business. Merong meron kang day job ta's may inaasikaso ka ring business.
Mm.
Kasi sa umpisa po ta ako tulad ko po ngayon, sa ano lang din po ako umaasa, sa may sahod din po ako dito.
Mm,
So,
Mm.
mm.
parang employed lang din po.
Okey. So, siguro partner maitanong din natin kay Sir Marlon ay, ah, ilan na po ba ang ano mo, kasama mo dito or mga tao mo po dito sa tatlo.
Tatlo po.
Lahat po sila ay full-time?
Opo.
Oh.
Pero parang nakita ko kanina 'no, yung mga empleyado niyo parang tropa lang din ni sir.
Oo, nakakatuwa para silang
Oh.
<laughs>
tropa-tropa dito, ang babata nila.
Oh.
Mm.
So, sir, yung pagkuha mo ng ano, mga empleyado talaga bang, ah, ini-hire mo o ibig ko sabihin nag-apply talaga sila dito or mga friends mo ba sila or
Iba-iba po, pero yung sa friends po hindi po ako kumukuha ng yung ka-close ko na po talaga.
Mm.
Kasi Diyan po nasisira yung ano.
Paki pagkakaibigan.
Sa sabi ko po, okey lang maka-close pero yung sa huli na, 'wag yung sa umpisa kilala ko na agad.
Mm.
Oo nga, siyempre.
Oo.
<laughs> Kasi may may 'di ba yung mga nakikita tayo sa mga, ah, social media ano, may mga nakikita kang mga magkakaibigan parang nagbabardagulan sila sa ano, eh, sa trabaho.
Mm. Mm.
Pero nakakatuwa naman kasi, ah, yung relationship nila dito sa kasi parang magkakadikit lang yung mga
Mm, oo.
Opo.
yung mga ages niyo, 'di ba?
Tsaka pagka ka-close mo siguro partner ano, pagka nag mag-uutos ka hindi siguro hindi mo siguro mautusan kasi ka-close mo nga. <chuckles>
<laughs> Ah, so mahirap talaga.
Opo.
So kung barka-barkada, barkada na lang.
Mm. Mm.
Opo.
Kung sa business, business din, 'di ba? Sa pagbabalik natin siguro partner ay ating, ah, ah, makikita kung ano po ba yung mga specialty ng, ah, Mister Crispy Pata at kung ano po ba yung mga pinagmamalaki nilang, um, putahe dito.
Mm. Mm.
Sa pagbabalik lamang po yan ng ating programa, My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. At nagbabalik pa rin tayo sa programang My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At syempre kasama pa rin natin si Sir Marlon. Ayan, Sir Marlon, say hi lang.
Hi po. <laughs>
<laughs> Ang timid ni Sir talaga, Sir, hi. At syempre kanina nga ay pinag-usapan natin yung tungkol sa kung saan siya nagsimula si Sir.
Mm.
So, nalaman natin na talagang sa food industry talaga siya.
Yeah.
Simula't simula pa. So, hindi na tayo magtataka kung bakit umabot siya sa ganitong business. Tama, partner?
Mm. Pero itatanong ko na lang din partner, ilang taon na po kayong nagpa-franchise kay Mister Crispy?
Mm.
Magtu-two years na po sa August.
Hmm, matagal na din.
Oo, okey nga kasi at least tam tapos na yung pandemic nito.
Opo.
Mm.
Oo, so parang lakasan ng lakas loob lang talaga 'tong business na 'to, Sir Marlon, 'no?
Opo, actually po hindi personally po sa akin,
Laban pa din.
Oo, oo.
parang accidental po siya kasi ang erpat ko po talaga yung
Okey.
Mm.
papasok ng it ito pong franchise na 'to.
Hmm.
Tinutulungan ko lang po na maghanap ng puwesto. Mamukat-mukat ko na lang, ako na po yung kausap ng franchisor.
<laughs> So, talagang dapat sa'yo talaga 'to, 'di ba?
Sa'yo na 'to.
Opo.
Sa'yo talaga.
Tadhana yan sir, tadhana yung
Ah.
Oo.
nagbigay sa'yo ng business.
Yes, so so tatanungin din namin siyempre 'pag sinabi mo nag-franchise ka meron 'tong contract, eh, 'di ba, Sir Marlon?
Opo.
So yung contract natin is parang may nakuha ka na, ah, kung ilang kilo ba, tama? Paano po ba yung mga nakuha niyong item or, um, mga
In inclusion.
Opo, bale po yung initial stocks po niya na three hundred pieces po ng Lahat po ng products.
inclusions nun sa mga ano, contract niyo? Yun, initial stock. Ah, okey. So, from crispy pata.
Opo.
So, ito po talaga yung mga original na menu?
Opo.
Okey, so paano naman po halimbawa meron ka pong bagong menu na naisip mo, allowed po ba siya sa contract mo as ano, franchisor?
Op sa mga dishes naman po, 'pag po meron kaming gustong ilagay na bago, pumapa eh, pumapayag naman po sila pero may kumbaga kailangan pa po ng approval, may taste test pa
Hmm.
Hmm.
po.
Okey, so sa saan po ba nag-originate ang ano, ang Crispy, Mister Crispy?
Sa Angeles, Pampanga po.
So, pumupunta pa po kayo dun 'pag meron kayong bagong menu or ini-invite niyo na lang po?
Depende po sa product, kasi katulad ko po nung naglabas po ako noon ng laing, pwede po siyang frozen. Pinadala ko na lang po dun. Pero ngayon po kasi meron sa ibang franchise po, meron din silang ilalabas na bago, so magkakaroon po ng visitation.
Hmm.
Mm, pero may plano ka pa pong dagdagan po yung mga yung mga menu po niyo
Okey. Mm.
Sa ngayon po parang go with the flow na lang po muna ako.
dito? Mm.
So, siguro nadagdag nila is yung laing nga.
Opo.
Laing.
So, yun. So so halimbawa po sa mga inumin naman po?
'Pag po drinks tsaka dessert, madali po. Pwede pong hindi na po namin kailangan ng approval
Mm.
Ah, okey.
nila.
So, okey naman pala siya.
Opo.
At least hindi ka na ano, kasi ngayon ang dami ng uso ngayon na inumin talagang hinahanap sa isang restaurant, ah, parang pa ah, package na 'yan, eh, 'di
Mm. Yes.
Opo.
ba? 'Pag may masarap na pagkain, may masarap na inumin.
Yes.
Opo.
So, ano po ba yung mga inumin na ino-offer niyo po dito?
Sa ngayon po 'no, unti-unti ko pa po yung ano, ah, mga in can na juice
Mm.
Okey.
and soft drinks pa lang po kami.
Nag ah, nag meron po bang mga liquor dito, parang gano'n, nagse-serve kayo?
Ay hindi po. Ako lang po personally na hindi na po ako nag-ano ng
Pumayag.
Mm.
pero yung iba pong franchise namin meron po.
Meron, kasi pampulutan
Wa
Opo.
yung halos, eh.
<laughs> So, oo, siyempre itong nasa harap natin talagang, ah, 'pag ito ang nasa harap ng inuman
<chuckles>
Mm.
talagang 'di ba, maganda talaga.
Opo.
So, partner baka may gusto ka Oo, sige.
Ah, eh, may tanong lang din ako, may mga student meals po ba kayo?
Meron po. Yung halos lahat po ng menu namin maliban lang po sa crispy pata tsaka sa ulo nasa meals din po siya.
Mm, mm.
May combo meals din po na may kasama na pong one serving na chopsuey.
Mm. Mm.
Ah, okey. So, okey yun kasi siyempre mga bata may mga buma kasi ito pong lugar nila ay sa tapat lang po ng S M.
Yes.
So, nakakatuwa kasi ano 'to, eh, ah, kumbaga marami ding taong napunta.
Opo.
Mm.
Pero sir, sa ngayon po ay, ah, sino po yung mas malimit na customer niyo dito?
Meron yung halimbawa po, ah, magte-take out,
Empleyado.
Opo.
empleyado, mga ano po, family.
Usually po sa dine-in po, surprisingly marami pong family na may mga bata na nagda-dine-in po dito. Sa take-out and delivery naman po, kalimitan po mga father, mga sa inom po.
Mm. <chuckles> Mga nag-iinom.
<laughs> So, take out 'yan sir, 'di
<laughs> Oo.
Opo.
ba? Kasi siyempre hindi naman puwede dito. Tama naman kasi din yung area din kasi nila is, ah, parang limited din kasi hindi siya
Mm.
Opo.
gano'n ka masasabi natin na puwedeng magkadami kasi 'pag once na may inuman dito barkadahan talaga 'yan, so
Mm.
Opo.
hindi talaga tama.
Pero 'pag family partner, pagka katulad niyan magda-dine in magda-dine in sila dito, katulad natin mahilig tayo sa mga ganitong ano, eh, Pilipino tayo mahilig tayo sa mga putok-batok.
Puwede. Yes.
<chuckles>
<laughs> Yes, putok-batok. Tama ka diyan kaya at ngayon nga po ay siyempre, ah, na-introduce na natin ang Mister Crispy Pata.
Mm.
So, pakilala naman natin kung ano-ano po ba yung mga best seller nila dito.
Mm, dito muna tayo partner.
Opo.
Siyempre yung kanilang
Ito po ay chopsuey po, na own recipe po ng Mister Crispy.
Ah, okey. So, original talaga ito ng
Mm.
Opo.
Crispy, okey. 'Pag ganito po ba may binibigay po ba silang kung paano gawin or
Mm.
Opo, may training po na sa chopsuey po kanya-kanya po kami ng market ng
kinukuha niyo siya?
Mm.
vegetable, ta's may iisa lang po ang recipe namin.
Okey.
Bale sino yung nag-training sir, kayo po? Kayo po mismo o yung mga tao niyo po?
Staff.
Mga staff po.
Okey. So, dapat meron talaga silang ano, kasi 'pag nagpunta ka ng ano, ah, Mister K sa Santa Cruz dapat yung lasa ng
Mm.
Opo.
chopsuey isa lang. 'Yan ang 'yan ang medyo ano ng 'pag nagpa-franchise ka
Mm.
Opo.
talaga, eh. So, next po.
Ayan po, ah, Kapampangan sisig po.
Mainit, partner. Okey. So, ito yung best seller talaga ng Kapampangan kasi talaga kilala sila sa masarap na sisig, 'di ba
Yes. Sisig.
Opo.
po? Next po.
Ah, chicharon bulaklak po.
Ayan.
Ayan, putok-batok. <chuckles>
<laughs> Paborito ng asawa ko 'to, ubos ang isang kilo.
Mm.
Next, siyempre ang atin munang chicken.
Crispy chicken po.
Okey, so is, ah, marinated po, kasama po siya sa Mister Mister K ano po?
Opo.
Ilang oras niyo po niluluto 'to sir, matanong lang?
Nakamari ano
Ito pong bale po lahat po kasi yan ay parang yung first stage po ng cooking preparation ay sila na po ang gumagawa. So, pagdating po
Mm.
Hmm.
sa'min ready to fry na po lahat.
Ipiprito na.
Ah, okey. So, pati yung mga imina-marinate o inihahalo diyan, ready na
Mm.
Opo.
rin? Ah, okey.
Mm.
So, talaga palang for ano na lang, lulutuin mo na
Opo.
Mm.
talaga. Next po siyempre.
Eto po, ah, crispy pata po.
<laughs> Narinig niyo ba yun? Hindi 'to Mister hindi 'to Mister Crispy Pata kung hindi 'to ma Lutong.
Oo. Ayan, oh, rinig na rinig, oh.
<laughs> Yes. Eto sir, anong size po nito?
Eto po ma'am, ah, yung jumbo po namin, one point six kilogram po siya sa hilaw.
Hmm. Ah, okey. So, napakalaki din ano?
Opo.
Mm.
Oo. So, ito po ay ano, um, kita niyo naman. <chuckles> Okey.
Ang laki. <chuckles> Meron silang dalawang pagpipilian, 'di ba po, sir?
So
Regular po tsaka po jumbo. Sa regular po one point three kilograms po.
Mm.
Okey. So sir oo, mag-jumbo ka na fifty pesos lang idadagdag mo, 'di ba?
Mag-jumbo ka na. Yes.
Um, kapag po ba may nag-o-order dito, halimbawa yung mga kalapit bayan, may Calauan, may Alaminos, um, tumatanggap po ba kayo ng ano, ah, mga de online delivery?
Opo, ng delivery po.
Okey po. Siyempre may ano naman yun, eh, may
Mm.
May delivery fee po.
Yes, may delivery fee and partner.
Eto na rin po yung pagkakataon niyo sir para ay hingan po muna muna kayo namin ng ano, ng advice.
Oo, hingan muna natin si sir. Oo, kasi napakabata ni sir, eh,
Opo.
Yes.
oo, siyempre.
Hingan dan hingan lang po namin kayo ng konting advice para po sa mga gustong pong magta magtayo ng business na katulad niyo po.
Opo. So, sa 'pag sa business po ako kahit after ko po kasi grumaduate, nag-try po agad ako ng small canteen sa labas din ng school namin.
Mm.
Actually, ang dami ko pong failure.
Galing.
Actually, hanggang ngayon hindi ko po masabing success pa, hirap pa rin.
Mm, mm.
Pero nasa inyo naman po yun, eh, mararamdaman niyo kung nandun talaga kayo sa line ng business, tiyaga lang. So sa pero kung nasa employment kayo, huwag niyo sayangin yung ano, huwag niyong iwan yung employment kasi marami po akong kilala na 'pag may naanong business na ganito, iiwan na yung ano,
Nagre-resign.
Mm.
tapos time na darating na wala na, hindi nagigipit na siya sa so kumbaga subok lang po muna. Sabi nga, huwag niyong subukan yung lalim ng ilog ng dalawang paa.
Mm.
So, unti-unti lang, tsaka kung papasukin niyo po yung isang bagay, kung sa akin po, aralin niyo munang mabuti.
Yes.
Wala naman pong perfect na kahit na aralin niyo ng aralin, pero at least mababawasan po yung risk.
Mm. Tsaka pagka ano, pagka nagkakamali ka, okey lang yun.
Correct, tama yun.
Learn
Opo.
Try and try.
from your ano, learn from your mistake.
Mistake, yes, totoo. Tama yun, tama din yung sinabi ni sir na kung halimbawa magpu-put up ka ng isang business and then meron kang, ah, monthly, ah, salary sa isang company na pinapasukan mo,
Mm.
Op
tama yun. Ah, siguro, um, kapag sobra-sobra na hindi na kaya ng mga employee mo yung negosyo at yung talagang kita mo lumalago na, siguro it's time naman na
Mm.
Opo.
mamili ka between your business or your, um, yung work mo as
Mm.
Opo.
a ah, personal employee, 'di ba? So, tama 'yan. And then partner, siguro tama din 'yan na ano, na talagang give your best.
Yes.
Op
Sabi nga ni sir, siya nga nakailang ulit na hindi bumibigay.
Opo.
Siyempre sa support din ng family
Oo.
Opo, malaking bagay
and 'yan.
Bangon lang ng
po.
Oo, kasi ang isa pa diyan yung finance.
bangon hanggang maging successful. Mm.
Opo.
Napakahirap ngayon, napakahirap na mag-put up ka ng business na ang kapital mo ay hindi, ah, sakto, 'di ba?
Opo.
Mm.
So 'yan, yeah yeah, thank you, thank you Sir Marlon sa iyong mga advice and
Thank you po.
Eh eto na rin po yung pagkakataon niyo para imbitahan po lahat ng manonood na im pumunta po dito sa Mister Crispy San Pablo.
partner 'yan, it's time na po.
Ay, okey. Sa mga mahilig po sa mga medyo healthy na mga food, matatagpuan po kami dito sa tapat lang po ng S M San Pablo near overpass. So, open po kami from eleven A M to eight thirty P M.
Hmm.
Open din po kami for deliveries.
Mm, F B page.
Ayan, siyempre eat moder eat moderately eh, 'no?
Opo.
F
Mm, F B page
F
B page.
po.
B page po, ah, Mister Crispy Crispy Pata San Pablo po.
Ayan.
Kaya huwag kayong magkakamali, ah, San Pablo.
<laughs>
Opo,
<chuckles>
San Pablo.
marami pong napapa-order sa ibang page, eh.
Yes.
Ay naku, mahirap 'pag napa-order kayo sa
<chuckles>
Mm.
ibang page. Halimbawa nasa, ah, Victoria ka ta's na-orderan mo nasa Calamba, kawawa.
Opo. Medyo okey pa po yun kasi first experience po namin, parehong-pareho po ng landmark ng San Pablo tsaka Pampanga.
<laughs> Oo, kasi S M.
Ayaw ayaw po magsabi ng specific address, puro landmark po ang sinasabi.
Location. Ah, okey.
Likod daw po ng simba eh, meron din po tayong likod ng sim
<laughs>
Mm.
So, kailangan po ay, ah, complete address and 'wag pong mang, ah, loloko.
Yes, 'wag kayong mang-i-scam.
Siyempre sayang yung effort ng mga nagnenegosyo
Opo.
Yes.
lalo na yung mga gan'tong bago pa lang po nagsisimula sa gan'tong business.
Mm.
So, suportahan natin at 'wag po tayong manloko, 'di ba? And partner, yes, it's time to
Mm. Ayan po, maraming-maraming salamat po Sir Marlon.
Thank you po.
Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Apple.
<chuckles> Ayan, parang masasabi ng partner ko kabiyahe Jenny.
Oo. <chuckles>
Sir Marlon, thank you ulit at, ah, magandang araw po sa inyong lahat.
Thank you po.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe Jenny, dito pa rin po sa ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.